Ah, magandang araw mga kabugis, ako muli si Lito at welcome kayo sa aking channel, Mallari's Garden. Ang i-share ko naman sa inyo ngayon kung paano ilipat yung mga ganitong bougainvillea sa bonsai pot. Ganito, mababa lang ito, kaya ipapakita ko lang kasi mas malaki ito ang pot niya. Madaling magripat pagka ang i-repat mo, mas maliit yung pinakakataniman niya, ililipat mo sa mas malaki, madali lang magripat. Ah, hindi siya masasaktan. Pero pagka yung mas malaki itong pot, ililipat mo sa mas mababaw, ah, kailangan ng konting pag-iingat at ayun ay ipapakita ko sa inyo para hindi siya masaktan. Kasi ito, <clears throat> yung coffee batik na ito, ah, maganda ito, ah, dwarf siya talaga. At saka gustong gusto ko na ilagay sa uh, bonsai pot na ganito. Eh, siya rin lang na ilalagay ko, ah, ipapakita ko lang sa inyo kung paano ko i-repat. Ayan. Ganito lang ang ating gagawin. <clears throat> Ang ganda kasi nito eh. Dito lang tayo. Ito kasi bonsai pot ito, pinatong ko lang. Ito, bonsai pot, kawa pot. Ang tawag namin dito. Ah, parang kawa siya, kaya alam niyo yung kawa, yung kawaling malalaki ng araw na pinaglulutuan. Ganun siya, pero doon namin ibinis ang paggawa dito. Kaya ito, hindi yung parang paso na pa diretso, kalawang na pa ganyan. Ah, bonsai pot siya. Ganyan. Ito yung mga pinaglalagyan ko, yung mga not for sale ko, na yung pang sarili ko na lang. Halos hindi ko na binibenta. Kumisan, napipilitan din na mabenta. Pagka dalawa na sila. Ito, isa lang kasi ito. Yung iba, graft na. Ito ay rooted kasi ito. Ganito lang ating gagawin. Ililihis ko lang na ganyan. Rooted kasi ito. Matagal na sa akin ito. Kaya, kaya talagang dwarf na. Napakaganda ng bulaklak niya. Oh. Saka hindi siya tumataas. Ganito lang siya. Ang una natin gagawin pagka mga magre-repot tayo ng mga ganito, kahit na yung mga magre-repot tayo na iba-iba, titingnan natin kung may ugat na nakalagpas dyan. Kasi pagka may ugat dyan, tinanggal natin, inangat natin, sasabog yung lupa niya. Doon uh, nalalanta yung mga halaman. Pero pagka wala naman, ayun ah, wala naman siya. Yun ang number one na bibisitahin nyo. Pagka nakita ninyo, gugupitan nyo na agad at ipapasok nyo doon sa loob. Para pag inangat ninyo, hindi na siya uh, nakasabit. Pag nakasabit kasi, sumasabog yung lupa, eh, doon nalalanta yung mga ibang halaman. Ganito lang ang gawin natin gagawin. Matagal na dito ito.
Talagang dwarf lang siya. Kakabog-kabugin nyo muna ito kasi nakadikit dito. Ingatan ko ito kasi <laughs> kasi isa ito. Isa-isa lang ito na rooted pero graft meron. Pagkatapig na natin ganyan, iaangat na natin. Iaangat na natin. Ayan, makukuha na natin ng buo. Ayan, matagal na siya dito. Kaya ko lang mai-kuan, mai-share. Mas mababa ito, di ba? Ito yung lupa niya. Oh. Kung ilalagay natin dyan at ganyan kataas, mabubuwal siya. Number one, babawasan natin dito sa ilalim. Dito sa ilalim tayo magbabawas. Kasi pagka nagbawas tayo dito sa ibabaw, siya rin. Walang pinagbago. Kaya dito tayo sa ilalim para, oh, ayan. Medyo palitin na rin talaga yung lupa niya. Kasi ito, dinagdagan ko na ng lupa dito sa ibabaw. Ito, bagong dagdag. Oh. Bagong dagdag lang ito. Pwedeng tanggalin, bagong dagdag lang. Ayan lang. Ayan, kulang pa yan. Babawasan natin dito sa ilalim. At nang mapalitan na tuloy. Kasi yung lupa niya medyo ano na, hindi na rin maganda masyado. Ah, ano. Ang ganda kasi ito, malagay sa mga bonsai pot na ganito, yung mga ganitong klase ng bougainvillea. Rooted na, dwarf pa siya. Coffee batik. Ang hirap lang paramihin kasi ano, maliliit yung mga sanga niya. Hindi ka makakagupit ng ano, ah, six feet hanggang seven feet. Maigsi. Ayan, ano, medyo nababasa na rin, oh. Pangpalit na rin. Ayan, pwede pwede na siguro. Itong lupa na to, hindi na natin gagamitin. <coughs> Excuse. Nasamid ako. Ay pa. Lalagay na natin dito. Ito pwede pang panghalo sa mga ano, yung ipa na sariwa pa. Pwede siyang ihalo. Lipat muna natin dito. Yan. Diba? Di ba natitibag, oh? Hindi masasaktan niya. Ingat na maingatan naman natin eh. Tatanggalin ko lang yung mga yung mga lupa dito na tinanggal natin.
Iba ito. Meron ako nakahanda na lupa na bago ito. Kapalit natin. Ito yung tinanggal natin. Yung bagong ipa natin. Palitan na natin. Testing natin kung kakasya. Ito na. Mabigat kasi ito. Testing na natin to kung kasya. Number one, lagyan muna natin ng konti na ano, na lupa dito. Uh, testing natin kung kasya na. Oops, kasya na. Ganyan natin ng konti para sementro. Nakapagilid kasi dati ito. Ayan, di ba? Kasya na. Hindi natin nasaktan yan. Hindi magbabago yan. Nakita nyo, oh, ang liit lang nito pero ang laki ng puno. Oh. Ito yung ano. Hmm. Ganyan natin ng konti. Nakagilid kasi dati ito. Ayan, ah, humapay siya. Dagdagan na natin ng lupa. Di bali medyo mataas, mapapantay din yan pagka ano, nadiligan. Siksik. Ah, di ba maganda na? Ito, bonsai ito. Bonsai na ito ngayon. Ganun lang. Ah, di ba? Ito, ilagay na natin dito. Kasi dapat ito may patungan na ano. Ah, di ba? Ganda na niya. Isa-isa kasi ito, rooted na to dito sa amin. Hindi ko masyadong maparami kasi ang sanga niya maliliit. Ganyan lang, maiksi. Tulan mo naman na uh, masyadong maliit. Ganda na. Pag matagalan na yan dyan. At tignan nyo yung laki ng pinanggalingan, oh. <laughs> Ganyan kataas, oh. Oh, siyempre, eh, konting diskarte lang. Sa ilalim tayo magbabawas. So, ganda na. <clears throat> Hanggang doon na lang, ganun lang ang paggawa. Hanggang doon na lang at sana matutunan nyo yung pagre-repot sa mga bonsai pot na ganito. Hanggang dito na lang at maraming maraming salamat sa panonood nyo ng mga video ko. Bye-bye.